Bawasan ang pagtutok sa cellphone at maglaan ng Oras na makasama ang pamilya.
Magulo, ha? I'm busy.
Ako po ang inyong Tita Winnie Cordero. Tandaan, sa tamang diskarte, make every moment your winning moment.
Aray ko! No! No, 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 no.
Pangulong Rodrigo Duterte
No! Christian!
Imbitado sa pagdinig sa Kamara tungkol sa POGO.
Kulit mo!
Tagumpay ng Boxer na si Aira Villegas sa Olympics.
Stop! Nagtatahi ako eh.
Ipinagbunyi ang kanyang pamilya sa Tacloban.
No, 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 no.
Tuloy-tuloy pa rin ang Sa pagbabalik ng TV Patrol.
Batang to eh, mapapalo.
Hi, this is Nico, and this is the
Hey, it's Paul. Paul. Me, I'll do it. Hey guys, this is Saboteur.
And it's Nico.
And this is
The Rip.
Sit ka lang dyan ha, huwag mong ialam ha. Ha? Yan. Tahiin ko kaya yung ilong mo ha?
Oh my God.
Joke lang.
Oh my God.
Aray! Aray ko! No, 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 no! Stop it!
Inimbitahan ng Kamara sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senador Ronald De La Rosa para sagutin ang mga tanong ng pinagsama-samang komite na
Ayan po. Ang aking
kaugnay na isyu ng POGO at iba pang iligal na gawain.
Batang pusang makulit.
Patrol, Willard Cheng.